Okay, so welcome sa ating tutorial on how to make a simple logo animation using Canva. So, ang ating ginamit dito is an example of Netflix animation logo. So, meron na ako ditong animation and it's only consist of three pages. Napakadali lang po. So, gagawin natin yan. So, ang gagawin lang natin is papalakihin muna natin tong uh, ating page, ating page pane sa Canva, and um, gagawin natin sa isang blank page para makita natin ang step-by-step process kung paano gawin ang animation. So first is pumunta tayo dito sa ating text at i-type natin ang letter N. Okay? So yung font na gagamitan natin dito is Bebas Neue. So gagawin natin yung letter N. Ito, Bebas. Bebas Neue. So I think that's the font na ginamit ni Netflix, no? So papalaki lang natin. Depende kung uh, gaano kalaki. It's up to you. So sa ating first page, ilalagay lang natin yung letter N. Napakadali lang po, napakasimple. So next is ika-copy natin yung letter N na ginawa natin to the next page. Kung hindi nyo alam paano mag-copy ng gamit ang shortcut key, just hold Alt, click the first page, and then drag to the next page. So, para makopy yung page. So now, meron na tayong letter N. Ang gagawin natin is sa next page natin, so ilalagay natin sa left side. Okay? So yung uh, first page natin is uh, nasa gitna yung N, and then yung second page is ilalagay natin sa mismong uh, left side. Yan. Para sa ating animation. Okay, so first page and second page, natapos na natin.
So the next na gagawin natin is lalagyan natin siya ng animation para may konting buhay. Po, papagalawin natin yung letter N at para pumunta yung letter N sa left side. So gagawin natin, we're gonna add a transition and let's choose match and move. Ito siya, match and move. For the match and move, ayan na. Makikita mo na yung kanyang animation kung paano siya gagalaw. So you can adjust the duration by one second or it's up to you kung gaano mo siya gusto kabilis. So from, yung gusto yung nilagay ko dito is zero point five para hindi siya masyadong, uh, mabilis or I mean mabagal. So papaikliin muna natin tong second page kasi parang isang transition lang siya. So parang from first page to second page. So meron na tayong, uh, pangalawang transition. And then add tayo ng isang page pa. Kakopy ulit natin second page to the third page. And then dito na natin ilalagay yung, uh, word na Netflix, yung kulang na word. So ito yung gagawin natin, gagawa natin ng, um, transition. So Netflix, ilalagay natin dyan sa pangatlong, uh, page. So, um, ikakop, ah, mali, nalagay ko sa second page. So ikakopy natin to at ilalagay natin sa, um, pangatlong page. So always remember that you need to click always the page and then para hindi tayo malito kung saan natin ipipage yung ating mga objects or mga letters. So yan, meron na tayong, uh, nabuong animation. So gagawin lang natin, lalagyan natin ng, uh, animation sa ating mga text. So meron tayong tatlong page. And then gagawin natin, i-, gagawa natin ng, uh, animation. So, ina-animate natin yung letter N. So, punta tayo dito sa animate. So, pili lang kayo kung anong gusto nyo animation. Pero yung ginamit ko dito is stamp. So, para siyang uh, from bigger to smaller. So, para siyang nagsastamp. So, always i-click natin yung on enter. Yan. Uh, kasi pag pinili natin yung both, is pag natapos yung animation at, at the end, babalik ulit siya na magsastamp. So, gusto natin yung isang stamp lang. Then, next is pupunta tayo sa uh, pangatlong uh, page. So, i-animate natin yung remaining letters. So, choose whatever you like. Uh, yung pinili ko dito is, um, I think, um, nakalimutan ko. So, papalaki muna natin para hindi tayo malito. So, I think adjust natin to one second first. Then, yung pinili ko dito is, um, but nasa sa inyo kung anong gusto nyong um, animation effects. So, pwedeng shift. Uh, so, pwede yung characters, line, and word. Depende sa inyo at makokontrol nyo rin yung speed. So, pwede rin itong roll. Depende sa inyo. And, um, kung anong gusto nyong animation effects na gagamitin nyo sa word nyo. So, uh, gagamit, ang ginamit ko pala dito is wipe. Yan, wipe. Para siyang um, wipe transition effects. So, ito, i-re-reduce lang natin yung speed. Then, always click on enter. So, yan. Pag-click natin. So, yun. Ito na yung kanyang kabuuang animation. So, napakadali lang po ang paggawa ng ating animation. So, i-adjust natin yung uh, duration ng bawat page para hindi naman siya mahaba. Hindi siya matagal yung transition niya. So, ito. So, papalitan lang natin ng color, kulay na gusto nyo. Meron, gusto nyo pula, pwede din. Itim, pwede din. Depende sa inyo kung anong gusto nyo. So, tayo natin ng pula.
Kasi meron ding uh, Netflix uh, red and white background, meron ding red and black background. So, pagkatapos nito, pagkatapos nyong palitan, so I think magsistick tayo sa um, pula at white background. So, pagkatapos nito, um, pwede nyo nang i-download. Okay, so ito na yung ating final result.